من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi shara'a al-uquba lil-usat litakuna rad'an lighayrihim min al-athimin at-tughat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, afdalun nabiyyin wa qaidul muslihin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. <clears throat> Ang papuri ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na nagsabatas ng mga kaparusahan laban sa mga sumusuway sa Kanya upang maging babala laban sa mga makasalanan at mga lumalampas sa kanyang mga hangganan. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin liban pa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang walang katambal. At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sugo, ang pinakamainam sa mga propeta, ang pinuno ng mga tagapagsaayos. Ang papuri at ang biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mapasa kanya, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kasamahan, at sa lahat ng sumunod sa kanya sa kabutihan hanggang sa araw ng paghukom. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. O kayo mga mananampalataya, katakutan ninyo si Allah Subhanahu wa Ta'ala at magsalita lamang kayo ng pawang pananalitang matutuwid, at siya ay magtutuwid sa inyong mga gawain, at siya ay magpapatawad sa inyong mga pagkakasala. Sino man ang sumunod kay Allah at sa kanyang sugo ay tunay na nagkamit ng malaking tagumpay. Mga kapatid sa pananampalataya, tunay na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagpabatid sa atin ng lahat ng detalye ng relihiyong ito sa ating mga gawaing pagsamba at maging sa pakikitungo natin sa iba, lalong-lalo na sa ating mga kapwa na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagtakda para sa atin ng mga karapatan. Mga karapatan na ating nasasagasaan sa pamamagitan ng pagkakagawa natin ng mga gawaing walang katarungan, ng mga pang-aapi at iba pang mga paglabag na may kinalaman dito na nakikilala natin sa isang salita, at ito ay ang tinatawag na dhulm. Ang dhulm na madalas na naririnig natin sa mga pagbasa ng Quran o nababasa natin sa pagbabasa natin mismo sa Quran. Dahil sa tunay na marami sa ating mga tao ang nangangailangan ng parating pagpapaalala dito. Sinasabi ng mga scholar, Ang dhulmu huwa wad'u shay' fi ghairi mawdi'ih. Ang dhulm ay ang paglalagay ng mga bagay-bagay sa hindi nararapat na lugar nito. Sinasabi rin ng mga scholar, wa huwa aidan ibara an at-ta'addi anil haqq ila al-batil wa fihi naw'un min al-jur. Ang dhulm ay meron ding kinalaman sa ating paglabag sa katotohanan at pagkiling natin sa kabalastugan o sa kawalang katarungan, at ito ay naglalaman din ng mga uri ng mga panloloko, pang-aapi at iba pang paglabag natin sa karapatan ng ating kapwa. Idh huwa inhiraf anil haq. Subalit sa madaling salita, ito ay ang pagkiling natin o paglayo natin mula sa katotohanan. Ang dhulm na isinasalin sa wikang Pilipino ng mga tagasalin ng mga aklat Islamiko bilang pang-aapi, pandaraya, panluloko, kawalan ng katarungan, at itinuturing ng mga maalam sa relihiyon ang ating mga scholar bilang isa sa mga kabairud dunub, isa sa mga malalaking mga kasalanan. Mga kasalanan na hindi natin maaaring ipagsawalang bahala, mga kasalanan na kung magawa natin ay marapat lamang na ipagbalik loob natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng pagsasagawa ng lahat ng kondisyon ng tawbah. Ang pag-iwan dito at ang pagkakaroon ng matibay Na paninindigan na hindi na tayo babalik sa kasamaang ito at ang pagbabalik natin sa mga karapatan na ating nasagasaan. Sinasabi ng mga scholar, ang dhulm ay mayroong tatlong uri. Unang-una, ad-dhulmu fima bainahum wa bainallahi ta'ala. Ang dhulm o ang pang-aapi na nagaganap na kung saan ay sinasagasaan ng tao ang karapatan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikalawa, al-dhulmu bainahu wa bainan nas. Ang pang-aapi na nagaganap sa pagitan ng mga tao. At ikatlo, al-dhulmu bainal abdi wa baina nafsihi. Ang dhulm o ang pang-aapi na nagaganap sa tao at sa kanyang sarili. Sa unang uri ng dhulm, sinabi ng mga scholars na ang dhulm na kung saan ay sinasagasaan ng tao ang karapatan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito ang pinakamalala, ang pinakamasahol sa lahat. At ito ay ang kufur, ang kawalan ng pananampalataya, ang shirk, ang pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, at ang nifaq o ang pagiging ipokrito natin pagdating sa ating mga paniniwala. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Inna shirka la dhulmun azim. Tunay na ang shirk ay napakalaking uri ng pang-aapi. Dahil tunay na sa pang-aapi natin na ito kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaman hindi natin siya kayang pinsalain, hindi natin kayang pinsalain si Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi natin siya nasasaktan sa ating ginagawang pang-aapi sa Kanya, ay tunay na ang gumagawa ng shirk ay nakakagawa ng napakalaking pang-aapi dahil inaapi niya ang Panginoon na lumikha sa Kanya, nagtutustos sa lahat ng kanyang mga pangangailangan at nagbibigay ng kanyang anumang ipanalangin sa Kanya. Subalit sa halip na ganito ang gawin niya na ang mga ito, ang mga pagpapasalamat at ang pananalangin, paghingi ng tulong, paghingi ng tawad ay para sa Panginoon na ito na pinagkakautangan niya ng loob, ito ay ibibigay niya sa iba pa liban sa Kanya. Itutuon niya sa rebulto, itutuon niya sa kapwa niya tao, at iba't iba pang uri ng mga pinagtatambalan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ala la'natullahi ala dhalimin. Hindi ba't ang sumpa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay laban doon sa mga mapang-api? At ang mga dhalimin na tinutukoy dito ayon sa mga tafsir ay yaong mga nagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. <clears throat> Sa ikalawang uri ng dhulm, ang dhulm sa pagitan ng mga tao, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Innamas sabilu alal ladhina yudlimuna an-nas.
Wa yabghuna fil ardi bighayril haqq ulaika lahum adabun alim. Na ang pananagutan ay para doon sa mga nang-aapi sa mga tao at naghahangad ng iba pa liban sa katotohanan, at para sa kanila ang masakit na parusa. Sinabi ni Imam Al-Zahabi, Ad-dhulmu yakunu fi akli amwalin nas, na maaring mangyari o maganap ang dhulm sa pamagitan ng pangangamkam natin sa kayamanan ng kapwa natin tao. Wa akduha dhulman, o ang pagpilit natin ng pagkuha ng mga ito ng merong pang-aapi at hindi nga naayon sa kung ano ang makatwiran at makatarungan. Wa dhulmun nasi bid-darb, gayon din ay pagpapakita ng isang uri ng pang-aapi ay ang pananakit natin sa kanila ng pisikal, nang walang pagsasabatas, nang hindi nga naayon sa batas. Wasyatam, at ang pang-aapi natin sa kanila sa pamagitan ng pang-iinsulto at iba pa. Wat-ta'addi wal-istitala ala du'afa, at ang pag-aapi natin, pang-aapi natin sa mga mahihina. Sa mga ito ay tinukoy ni Imam Al-Zahabi ang iba't ibang mga pagpapakita ng dhulm laban sa kapwa natin tao, at ito ay maiksing listahan lamang na kung saan nagagawa natin ang mga pang-aaping ito. Dahil tunay na merong maliit lamang na batayan upang matukoy natin kung tayo ba ay nakapang-aapi sa ating mga sarili o nakapang-aapi sa ating mga kapwa. Tayo ay nakapang-aapi sa ating mga kapwa kung tayo ay nakakatapak na sa kanilang mga karapatan, sa kanilang kayamanan, sa kanilang buhay, at sa kanilang mga karangalan. Mga bagay-bagay na inutusan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ingatan natin para sa ating mga kapwa. Gayun din na isa ring uri ng dhulm marahil na laganap sa panahon ngayon ay ang dhulm na nagaganap sa pagitan ng isang manggagawa at ng kanyang amo, na kung saan ang manggagawa ay hindi napapasweldo ng maayos, hindi napapasweldo ng tama. Gayon din sa mga kababaihan na hindi natutustusan ng maayos sa kanilang mga pangangailangan, sa kanilang mga pananamit, at iba pa. At iba't iba pang uri ng mga pang-aapi na maaaring nalilingid sa ating mga kaalaman.
At sa pangatlong uri ng dhulm, sinabi ng mga scholar, ang dhulm na nagaganap sa pagitan ng tao at ang kanyang sarili. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, faminhum zalimu ala anfusihim, zalimu ala nafsihi, na merong mga tao na sila ay nangaapi sa kanilang mga sarili. At ito ay sa pamamagitan ng pagpapahintulot nila sa kanilang mga sarili na sila ay mailigaw, ng pagpa- sa pamamagitan ng pagpapabaya nila na matutunan ang kanilang relihiyon, sa pamamagitan ng pagpapabaya nila na ang kanilang mga sarili ay magkamit ng kabutihan dito sa mundo at sa kabilang buhay. Bagaman ang lahat ng uri ng dhulm ay tunay na isang uri din ng pang-aapi ng tao laban sa kanyang sarili, dahil tunay na siya at siya lamang ang magdurusa bandang huli sa anumang uri ng kawalang katarungan na gagawin niya. Ang tao na nangaapi sa kanyang sarili ay yaong tao na ipinagbabawal niya sa kanyang sarili ang kabutihan. Ilan sa mga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukol sa dhulm o ang kawalan ng katarungan, sinabi niya, Ittaqul dhulm fa inna dhulma dhulumati yawmil qiyamah. Katakutan ninyo ang pang-aapi dahil ang pang-aapi ay kadiliman sa araw ng paghuhukom. Hadith na iniulat ni Imam Muslim na nagpapatunay lamang na ang dhulm o ang pang-aapi, bagaman ito ay sa pag-aakala ng nangaapi na isang kagalakan para sa kanya dito sa mundo, isang pagpapakita ng kanyang kapangyarihan o isang pagpapakita ng kanyang lakas at impluwensya, tunay na ito ay kanyang pagdurusahan sa araw ng paghukom kapag ito ay kinamatayan niya at siya ay hindi humihingi ng tawad at nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala mula rito. At sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukol sa dhulm na inna in ahsana nas an tahsinu. Kapag nagiging mabuti sa inyo ang mga tao sa kanilang pakikitungo sa inyo, ay gumanti kayo sa kanila ng mabuting pakikitungo. Wa in asahu wa in asa'u fala tadlimu. Subalit kung sila ay magpapakita ng hindi mabuting pakikitungo sa inyo, hindi mabuting ugali sa inyo, ay huwag niyo pa rin silang aapihin. Nasa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay binibigyan niyang diin na hindi natin maaaring gantihan ang dhulm sa pamamagitan ng isa pang dhulm. Hindi tayo maaaring gumanti ng pang-aapi, sa pang-aapi sa pamamagitan ng isa pang pang-aapi bilang isang pamantayan sa atin ng mga sumusunod sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sinabi ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Yawmul mazlum ala zalim ashaddu min yawmil zalim ala mazlum. Na ang araw daw na ang inapi ay gaganti sa nang api sa kanya, ang araw na ito na kung kailan makakaganti ang inapi sa nang api sa kanya, at ang tinutukoy dito ay ang araw ng paghukom, ay tunay na ang araw na ito ay mas matindi pa sa araw na kung kailan naganap ang pang-aapi ng taong nangaapi doon sa inaapi. Na kung ang taong inapi ay nakaramdam ng matinding peligro, matinding sama ng loob, o sakit ng damdamin, sakit ng katawan, at kung ano-ano pang sakit sa kanyang katauhan, ay tunay na ang sakit na mararamdaman ng nang-api ay mas matindi pa sa sakit na yaon na naramdaman ng inapi sa araw ng paghukom, sa araw na kung kailan sila maghaharap, sa araw na kung saan magkakasingilan ng mga karapatan na ating mga sinagasaan. Sinabi naman ni Muawiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, Inni la astahi an adlima man la yajid alayya nasiran illallah. Si Muawiyah bin Abi Sufyan na nakalaban ni Ali bin Abi Talib sa napakaraming mga labanan, sa isang malaking fitna na sinimulan ng mga munafik, sinabi niya, tunay na ako ay nahihiya. Tunay na ako ay nahihiya na ako ay mangaapi sa sino man na wala na siyang tagatulong liban pa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa sinasabi na ito ni Muawiyah, ang nais niyang ipakahulugan dito ay kinatatakutan niya na siya ay makapang-api doon sa tao na walang kakayanan na magreklamo. Doon sa tao na walang kakayanan na ipagtanggol niya ang kanyang sarili. Dahil tunay na ang inapi na walang makakapagtanggol sa kanya dito sa mundo ay tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ang magtatanggol sa kanya sa kabilang buhay. Dahil tunay na ang inapi, kapag siya ay merong tagapagtanggol dito sa mundo, maaari niyang makuha ang kanyang karapatan na ating nasagasaan dito pa lang sa mundo. Na kung kailan, na kung saan ang mga parusa dito ay napakahina kung ihahambing sa mga parusa sa kabilang buhay. Kaya sinasabi ni Muawiyah, siya ay natatakot na makapang-api sa isang tao na hindi niya malalaman na ito pala ay kanyang naapi dahil wala itong tagatulong, wala itong tagapagtanggol, at sa kabilang buhay lamang siya sisingilin mula sa pang-aapi na ito.
At sa sinabi ng isa pang scholar, sinabi ni Sheikh Yusuf bin Asbat na man da'a al-zalim, na sino man ang magpabaya sa isang zalim. Man da'a al-zalim bil baqa, sino man na pahintulutan niya ang isang mapang-api na manatili sa kanyang masamang ginagawa, faqad ahabba ay ya'si Allah fi ardihi. Na tunay na siya ay nagmahal na ang tao na ito, o siya ay nagmahal na si Allah subhanahu wa ta'ala ay sinusuway sa mundo. Sino man ang magpahintulot na manatili ang mga mapang-api sa kanilang mga masamang gawain ay tunay na nagmamahal na si Allah subhanahu wa ta'ala ay sinusuway sa mundong ito. At ano pa nga ba ang masamang katangian ng tao na ito? Liban na lamang na siya ay katulad ng isang tao na hindi nagmamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sinasabi pa ng mga scholars, karagdagan na babala laban sa dhulm, ad-dhulmu yajlibu ghadab ar-Rabb subhanahu. Na ang dhulm ay nagiging dahilan upang dumating sa atin ang galit ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa yatasallat al-zalim bishatta anwa'il adhab. At sa pamamagitan nito ay darating sa mapang-api ang iba't ibang uri ng mga parusa. Kaya para sa atin ngayon, sa panahon na kung kailan laganap ang pang-aapi, marahil ay nakikita natin ang pang-aapi sa iba, subalit hindi ba't mainam din kung tingnan din natin ang pang-aapi sa ating mga sarili at itanong natin sa ating lahat, kailan ba tayo magsisitigil sa pang-aapi? At nawa matapos nito ay masingil din natin ang mga karapatan natin na nasagasaan ng iba. Amin ya Rabbal Alamin. Barakallahu ila, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb. Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.